four A M. Ayan guys, papunta na nga kami sa Kapilya, four A M na madaling araw. Ayan. Bali, madadaanan ko nga pala yung dating lokal dito, lokal ng Bangad. Ayan, lokal ng Bangad. Madaanan ko yung dating lokal ko. Ngayon, lokal na ako ng Bitas. Bali, dalawang lokal na nga pala yung napupuntahan ko. Ang una, lokal ng Bitas. Kung saan, saan talaga ako nabautismuhan. Sumunod, lo- lokal ng Bangad. Ngayon, nagbabalik ulit ako sa lokal ng Bitas after seven months. Ayan. Ngayon, scan tayo ngayon, Huwebes ng umaga. Ayan, may radyo tayong dala. Kung yung ano ng kasama, makakatawag or makaka-communication ako agad sa mga kapwa ko scan sa lokal ng Bitas. Ayan. Ganun talaga yung mga tungkulin. Kahit umaga-umaga talaga gigising ka, pupunta ka ng kapilya. Kasi guys, magmiministro talaga ako. Ayun. Eh, matagal pa ako makakapag-aaral ng ministro. Kailangan five years ka na sa iglesia. Yun. Isa sa requirements yun. Eh, magti three years pa lang ako, kaya two years pa. Aantayin ko mahigit. Sa October pa ako magti three years sa iglesia. Kaya, nasa Lourdes na kami. Bagong sangitan. So yun guys, good morning, good morning sa ating lahat. Nandito na nga pala ako sa lokal ng Bitas, kung saan ako dati nanggaling. Pero nung ano, lumipat ako sa Bangad at ayun, muli akong nagbabalik dito sa lokal ng Bitas. At dito nga pala ako na bautismuhan. Dito ako nagsimula nun, nung nag-iglesia ako. Ayan o, lokal ng Bitas. Ayan. Maganda dito sa lokal ng Bitas ngayon. Mga four, four thirty A M pa lang. Dahil, ayun, inalagaan ko na rin kasi ang layo ko, pangatian pa ako. Pero ako pa lang yung scan dito. Ayan. Ito yun, nag-ano yung radyo, nagsasalita. <laughs> Ayan.
Oh, go ahead daw po. <laughs> Ayan guys, so ito yung pagsamba dito sa amin. Ayan, sa lokal ng Bitas. Oh.
Malayo pa naman po sa Mabini.
Ayan oh, lokal ng Bitas. Ayan, iilan pala yung mga sasakyan dito. Ayan pala yung mga tutupad. Ayan, mga diakono, mga ganon. Pero ito, ito napakaaga po nang nangunguna dito sa sasakyan. Baka ako ito naman nangangasiwa dito. So yun guys, nandito ako sa lokal ng Bitas. Ayan, hawak ako kay radyo. Dito nga pala kami nagka, ano, nagka-communication. At ayan, nandito ako sa highway ngayon, nagbabantay ng mga papasok. Ayan. Ganito din ako sa lokal ng ano, Bangad. Nagbabantay, ganyan, scan. Ayan. Sunod-sunod yung bus, o dalawa yo. Mukhang ano, tourist nakalagay. Ayan o. Ah, ayan, bantay-bantay pa rin ako dito. Ayan. Ayan, good morning, good morning sa atin lahat. Ako pa lang ang scan dito. Huwebes nga pala ng umaga ngayon. Ayan. Ito naman pa, dito kami minsan pumapwesto pagkatapos namin magpa-parking. Ayan. Kasi dito, ah, nagbabantay kami dito. Ayan, pag may mga papasok, kukunin namin cellphone. Hindi naman sa kinukuha namin, tinatanong namin kasi bawal nga po kasi sa loob ng kapilya yung mga cellphone. Ayan. Kaya ito, dito namin nilalagay mga cellphone. Ayan, binibigyan namin ng ganitong number. Ayan, para pag kukunin nila ulit, pag lalabas nila sa kapilya, iabot na lang nila yung number at kukunin namin yung cellphone nila kung anong number yung cellphone nila, ganyan. one to one hundred guys yung bilang yan. Ito, one to one hundred, ayan yung bilang. Ayan o. Diyan namin nilalagay bawat cellphone at dito kami uupo, ganyan. Pero minsan babae nakapwesto dito kasi nga kami mga lalaki. Nag, meron dito sa parkingan, meron dito sa labas, meron din dun sa kabilang gate, ganun. Nagbabantay, ganun guys. Pero pag wala namang babae na scan, magsasakripisyo na talaga dito yung lalaki. Tapos yung iba naman, dyan nga talaga sa labas niyan. Ayan. Guys, masarap maging scan, ayan. Kasi una, di ko alam na ganun pala yung mga scan, ganun. Ayan guys, uh, nagsimula nga pala ako sa scan ay sa lokal ng Bangad. Saan ako na kumuha ng tungkulin. Pero dito ko pinagpatuloy sa lokal ng Bitas. Uh, sa pinaglipatan ko ulit. Uh, ayun nga pala, sabi nga pala sana destinado sa lokal ng Bangad, maging masipag lang ako. Kahit saan man ako mapunta ng lokal ay mag ipagpatuloy ko yung pagiging pas- masigla ko. Ayun, maging masipag. Dapat kung may gagawin, tumulong ka. Pero kung busy ka naman, okay lang. Ayan guys.
Ayan, may dumating na rin. Ayan. Dito lang ako ngayon, nag-aantay ako ng kasama ko. Wala pa si Kuya Lito. Ito, may pambarog na ako dito. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Pag ano lang, ayan. Pag ano lang to, kailangan na yan. Bantay-bantay pa rin ako ngayon. Ayan. Bali, three A M gising na nga pala ako kasi napakalayo ko. Pangatiyan pa ako. Cabanatuan pa pupuntahan ko. Ayan. Kaya ito. Tapos nung four A M ay nainasakay na ako hanggang napunta na ako dito mga four thirty A M. Ganun. Tatagal pa mag-aantay dito. Ayan. Ayan guys. Ah. Wala pang tao. Katabi lang to ng Midway College, Arroyo guys. Ayan. Andun ang Arroyo isa. Tapos ito naman, ano. Diyan yung mga seaman guys. Ayun, so yun guys. Ayun, namimiss ko na sa lokal ng Bangad kung saan ako nang galing. Ah, pero una dito talaga ako nang galing. Sumunod nung lumipat ulit ako sa Bangad ay mga seven months. Ayun, nag seven months, lumipat ako dito sa Bitas kung saan talaga ako nang galing. Ah, saan ako nabautismuhan, saan ako nagsimula. Ayun, lokal ng Bitas. Kasi namimiss ko na din Bitas kaya bumalik ako. Ngayon naman guys, yung umalis ako nga pala ako sa Bangad ay ayun, doon ako nagkaroon ng tungkulin, scan niya. Ayun nga, dito ko naman pinagpatuloy yung pagka-scan ko. Ayun, pero ayun guys, update ko na lang kayo mamaya. Siya rin ay pagsamba, uwian na nga po pala. Ayan, nagsisilabas na yung mga sasakyan. Ayan. Uh, uwian na. Ayan, may mga mga awit na rin na lumabas at mga diakono, diakonesa. Ayan o. Ayan na, uwian na. Mamaya-maya uwi na rin ako kasi malayo pa ako. Guys, uwian na. Ayan, nags-, nagsisiuwian na rin sila. Ang oras pala ngayon ay six fifty-nine ng umaga. Ayan, yari na. Yari na rin ako sa tupad ko at sumamba na rin ako. Okay. Shoutout kay Makling Naga, Mark Zeus Macabio, Hans Mendoza, at mag-iingat kayo palagi at hanggang dito na nga lang pala yung video ko. Bye-bye!